Dito pala magaganda yung ano, mga tent oh. Ganda kaya ang loob nito. Uy! Oh shit! <laughs> Ba't ka dyan? Ganda kaya ito. Oh. Uy! Oh shit! Nandiyan ka na naman. Ikaw na naman. Ganda rin ng mga upuan dito. Pang ano talaga to, pang camping eh. Uy, boss, ikaw na naman. Nandiyan ka na naman. Mabibili dito kung ano-anong mga gamit. So, ah, boss! Oh shit! Nandito ka na naman. Sinusundan mo talaga ako eh.
Ayun, nilupak sa ano.
Oh. <laughs> Gawa na nilupak yan.
Was diseng.
Ano? Ang galing!
Ang galing. Dapat pala.
So, yun nga po, no. So, what's up sa inyo mga kachaps. So, ngayong araw, pupunta kami ngayon ng Komaki ulit. Yan, bibili tayo ng carpet ulit. Uh, yung kwarto naman natin yung lalagyan. So, sa previous vlog ko, uh, labas lang yung lalagyan natin. So, ngayon, lalagyan na rin pati yung kwarto. Titingnan natin kung meron pang available na carpet doon, yung kagaya nung sa kinabit natin dati. Nagbabike na kami ngayon papunta ng Komaki. Kasama ko sina Boss Marlon, Boss Elmer at saka si Jasper. Ayun sila oh. Yan na, simula na naman. Kaya so medyo malamig-lamig pa ulit dito ngayon kasi ilang araw na sunod na nag-uulanan dito eh. Kaya uh, ngayong araw uh, medyo malamig na mainit-init. Pero malamig yung simoy. Kaya uh, nakajacket tayo ngayon. Malayo na yung mga kasama. Yeah boy. So mga kachaps, nandito na tayo sa Komaki. Yan, so kung makikita nyo, yan yung Komaki Castle dito. Yan oh. Oh, shout out! Mahirap pang tagay-sugay dito ah. So mga kachaps, ang unang destinasyon natin, dito muna tayo sa Sports Depot. Yeah, so nandito na kami sa Sports Depot. So hanap lang kami ng parking area. Alright, talpog na naman ang puwet mamaya. Ah, ah boss Sale.
Siyempre, ganito, ganito.
Ah, anong, anong ano yan boss? Anong klaseng damit yan?
Adidas.
Ah, Adidas.
So, pag-isipan muna natin.
Oh.
<laughs>
Boss, sir, ano lang yan, almost uh, three thousand na, tapos may thirty-one percent off pa.
Pag-isipan natin mga ano, dalawang oras.
Ha? <laughs> Dalawang oras bago lumabas.
Bago lumabas.
<laughs> Yan. Kaya boss, pag-iisipan mo na naman yan.
Isang ubo pa, pre.
Ha?
Okay na to. Isang ubo pa.
Isang, isang ubo pa. Hintayin natin isang mo pang ubo. Kunin mo na yan, boss.
Maganda rin ito, oh.
Oh.
Lord.
Magkano yan?
Tuto ito na lang. Oh. Tuto ito.
Ah, regular price yan, three nine. Tapos eh, two two na lang.
Oh, may thirty percent off na yan. thirty-six percent.
Oh, ayos. Sige. Ka-add to cart mo na, boss. Bagay yan sa iyo. Di ba ganyan mga paborito mong damit?
Oh. Kunin ko na ito.
Yan, yes. <laughs> One down. Si Jasper naman namimili na din, oh. Ah. Boss, ubo na. Para ma-add to cart na yan. Umubo ka na.
<laughs> Oh, tukart mo na. Oh, nakadalawa na.
Dalawa na nga.
Ang bilis.
Ang bilis.
<laughs> Uy, nakakailang ubo ka na, boss. Ah. Kuha ka pa ng isa. Hmm.
Parang ibang ubo na yan, boss.
Kada ubo, kada ubo, isang damit.
Ako po.
<laughs> Yan na, sunod-sunod na.
Ibang ubo na yata yan. Y- yan ang couple shirt.
Ha?
Yan ang couple shirt. Kinukuha ni Jasper.
Oo nga, ano.
Problema na, pagbayad natin, pa hindi naka ano, hindi naka-sale.
Ano?
Kasi nung nakaraan bumili ako, di ba ano, binayaran ko original price.
Oh. Oo. Hindi, tatanong natin yan. Yan, so mga kachaps, nandito kami ngayon sa may entrance ng ano, ng Sports Depot. Golden Week ngayon, kaya may mga sale sila dito. Yan, sale yan lahat ng mga nasa taas. Yan, so nakasale din tong Under Armour. So, kuha tayo ng isa. Add to cart. Let's go. Add to basket. So mga kachaps, nandito kami ngayon sa New Era. Yan, model ng Adidas, oh. Adidas, baka naman, kay Boss Elmer, oh.
Hindi. Nike to, boss. Nike.
Puro Adidas yan.
Nike yan, Nike.
Ayan, Nike ba yan? Hindi, yung suot mo. Adidas. Ay, Adidas din na rin, oh. Ay! Inabot ako ng red light. Yeah, so guys, nandito na tayo sa Donkey. Don yeah, so nandito muna naman kami sa Don Quixote. So, kakain muna kami. McDo! Mga chaps, nandito na kami sa McDo. Ayan, kakain na kami. Itadakimasu. Yeah, so tapos na kami kumain mga kachaps. So pupunta naman kami ngayon sa Lotohan. Yeah, so yung lotohan dito katapat lang ng ano, ng Don Quixote. Yan, so babuuin daw yung kinain natin ngayon at saka yung pinamili kanina sa Sports Depot. Ah, boss, anong pakiramdam mo? Swerte ka ba ngayong araw?
Swerte, boss. Talagang babawiin natin yan.
Yan. Yan.
Lipat lang tayo sa
Ano boss, swerte ka ba ngayong araw?
Sana swerte yan, pre.
Yan. Ikaw par, swerte ka ngayong araw?
Swerte ako ngayon. Akin yung isang lapad.
Yan. <laughs> Babawiin natin yan dyan sa lutuhan dyan sa may tapat.
Babawiin natin.
Let's go. <laughs> Yan guys, so yan yung lutuhan dito. Oh, katapat lang mismo ng ano, ng Don Quixote. No, may lutuhan din dito. Tingnan mo naman ang tatamaan. Seng niya Kurokuju Mang N. Yan, so nakapila tayo ngayon. Tataya tayo sa Lotto. six forty-two. six forty-two. <laughs> Yan, nakapila dito na sa inita, no? S T S para sa pangarap, pangarap na manalo sa Lotto. Yan, swertehan na lang yan ngayon kung sinong magwawagi sa kaskas. Yan, magkakaskas kami ngayon, no, kay Lupi. Jack in Poy ba yan o hindi?
Hindi. Kung pagka may katulad dito sa gitna, yan, panalo yan.
Ah, so, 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 so. Nakadali ka?
Balik taya, pre, balik taya.
Ha?
Pag may nakakuha tayong kapareho nito sa labas, so balik taya. Depende dito sa category niya.
Ah.
Ito yung category niya, bungo, sombrero, Yung
Hmm.
Ay, loser.
manibela, angkla, tapos flashlight.
Alin yung tinamaan mo, boss?
Ito yung ano, flashlight pre.
Flashlight.
So ang katapat niya is Niyako.
Ayun.
Ah, balik tayo, balik tayo.
Balik taya. Ano?
Boss, this.
So mga kachaps, uh, magkakaskas tayo ngayon ng dalawang ano, lupi. Ayan, so gagamitin natin yung mahiwagang Ichien. Let's go.
Sige pre, pisa mo na yan. Tutukan.
Ayan, na tayo sa gitna. Nakaw, balik tayo. Uy! Huh! Namumuro, namumuro.
Ano ya? Yakumang yan pre, yakumang, yakumang, yakumang.
Yakumang, yakumang. Yan, pagbungo, yakumang yan. Dito muna tayo.
Okay, dito muna tayo sa balik taya.
Ah, nakaw. Nak, nakaw. Ah, ah, wala, dito tayo.
Wala eh.
Baka nandito ating swerte.
Boss,
Tayo sa Yako.
Hopwa.
ayaw mo na, boss?
Hopwa.
Sige pa, iba.
Pare ma, ano, nakaw. Nakaw, nandito. Nakaw. Nakaw.
Panalo mo, ipanalo mo, ipanalo mo pre, panalo mo.
Oh, putang ina, man.
Patay tayo.
Wala talaga swerte sa garnito ba? Tama, uwi.
Ano masasabi mo pre?
Uwi na lang.
Ato ni my best.
Sayang, sayang four hundred. Sabi na't wag na swerte.
Hi, yan lang.
Wala na swerte dito eh.
Wala sir.
No way.
Baka, baka sakali pa eh.
Yari.
Kinuha na ni Boss Elmer ang swerte natin dito eh.
Ito
Seng.
Ha?
Yan, boss, ang niseng. Ayan.
Oh, swerte ah. Panalo na naman si boss.
si boss.
Oh, dali oh.
Limang libo, puta mo lang yan. Niseng.
Yung pinakaswerte guys oh. Ito yung pinakaswerte oh. <laughs> Laging may panalo yan. <laughs>
Ha?
Dato nga di manalo-nalo, nainig ka.
Hindi, ganun talaga. Pagka magtatanim ka raw ng ano, huwag kang magtatanim sa same place. Ililipat mo. Ano yan, boss?
Gomang yan pre, gomang.
Gomang. Ah, yan. Gomang ang tatama, ano?
Liman lapad.
Sombrero.
Oo.
Ayan, oh.
Balik agad sa McDo ah.
Uy!
Op, op. Uy.
Uy, tignan mo, tignan mo, tignan. Akala ko eh.
Uy, uy, uy. Kala ko'y panalo na, boss, eh.
<laughs> Alam mo yun ano. Tama yan, boss. Tama yan. Ayan.
Ano?
<laughs> Tiro naman doon.
Loser agad eh.
Oh, taya pa kayo. Swerte eh. Taya pa yan. Walang sukuan. Oh, boss.
Meron pa tayo yung Aldo.
Nakanising eh.
Ha?
Oh.
Gising tayo, boss.
Ayan.
Sana pala rin.
Swerte talaga ni boss sa mga ganyang kaskasan eh. Boss, may, may anting yata yung pinagkakaskas mo eh.
Anting, di na nga binalik sa akin eh.
Ha?
Di na binalik, kay anting
Ayun lang.
Binalik ko na.
yun eh.
Ganun pala ang swerte.
Binalik ko na.
Wala.
Swerte pala.
Binalik ko na. Nandiyan.
Wala.
Ah, wala, wala. Ibabalik mo, boss, para ano. Kung iyak.
Binalik ko na. Nandiyan na yung swerte. Oh, boss. Hawakan mo to.
Yan, yan pala ang swerte eh.
Hawakan mo.
Resibo.
Yan. Swerte.
Meron basura. <laughs>
<laughs> Yan, humirit pa ng isa. Last na daw. Last na. Na jackpot pa.
Dahil nakabalik.
O, lipat ka uli, boss.
Nakabalik.
Malas dyan. Dito na, dito, dito, dito.
Oh, dito naman tayo. Palapit tayo ng palapit, no?
Yan. Lapit-lapit. Happy sa swerte.
Uy!
Ano?
Ichimang.
Ichimang, pre, ichimang.
Yan, ichimang, ichimang. Pwede, pwede. Ah.
Yan.
Wala, boy. Wala, oh.
Ano?
Tignan mo, tignan. Parehas na yan.
Hop.
Isa pa.
Hop. Hop.
Yung nasa baba mo na.
Talong-talo tayo dito, ah.
Hop.
Palabo ng palabo, ah.
Naku, naku. Wala.
Uwi na tayo.
Isa pa, isa pa.
Wala na na.
Isa? Ha? Last? Arigatou gozaimasu. Sana next time sortihin na kami sa inyo. Wala talaga.
Para sa ibang lugar ang swerte.
Ha?
Sa ibang lugar. Ano yung eh?
Ano? Pwede. Ano, punta tayo doon?
Next time, no? Next time.
Oh, next time, mga kaneswe tayo. Pambili na sana ng bigas. Natalo pa. Yeah, so mga kachaps, nandito naman tayo sa Komaki Park. Yan o. Yan, palitan ng kambyo. <laughs> Ahon! <laughs> Yeah, so andito naman kami sa Kimball ngayon. Alright. Bibili kami ng upuan. You know, it's hard to say I'm sorry. Uy, ang linis na ng Kimball ngayon ah. Yun doon.
Ah, ubos yung paninda.
Ha?
Ano ubos yung paninda?
Naubos. Yeah, so guys, uh, marami kayong mabibili dito kung ano-anong mga gamit. So, ah, boss! Andito ka na naman. Sinusundan mo talaga ako eh. Lagi ka na lang nandito eh.
Ano tayo, pre? Yan sinasabing pinagtagpo.
Ano? Nagtagpo sa Kimball.
<laughs> Pero hindi tinadhana. <laughs>
Yeah, so meron din ditong lusong oh. Halo na lang ang kulang. Yung pang taktak pa ganun.
Pang ano yan?
Halo. Ha? Ano nga yan?
Masasabi mo, may tawag sa lusong yan?
Gawa ng nilupak.
Ayun, nilupak, sabi.
Oh. <laughs> Gawa ng nilupak yan. So wala kami makitang upuan dito. Lipat kami sa kabilang Rio Shop. Sigurado doon na yun. Doon sa binilhan natin ng carpet. So doon tayo pupunta.
Dito tayong puno, boss.
Saan?
Ano?
<laughs>
Ito, ito malaki-laki para doon sa ating bakuran.
Kasi ano eh, baka dyan may nakatirang kapre. May mga tinda din ditong kahoy. Uy! Power! Yeah, so mga kachaps, so, dito pa rin tayo sa Komaki. So punta muna daw tayo ng ano, punta muna tayo ng Gyomu. Yeah, so yung mga kasama ko, uh, una doon sa may kabila. Gawa nang naabutan ako ng red light eh. Ayun oh.
Yan, so pagkatapos nito, punta na tayo ng Rio Shop doon sa bibilan natin ng carpet at saka ng ano, upuan. Yan, so nandito na tayo sa Gyomu Supermarket. Bibili muna ako ng tubig. Juhaw na. Tubig lang tayo, tubig. Alright. Yo, so mga ka-chops, nandito kami ngayon sa bahay. Sa kasamaang palad, uh, sarado yung bibila namin ng carpet. So kaya diretso na lang kami pauwi. So dito ko na lang tatapusin yung vlog na to. So hanggang sa muli, salamat sa panonood. God bless!